Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang viewport at disenyo na responsive. Matututuhan mo kung paano itakda ang viewport gamit ang meta tag at kung bakit ito mahalaga. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang setting na viewport ay ginagamit upang kontrolin ang impormasyon tungkol sa display area, viewport, ng device na nagpapakita ng webpage. May mahalagang papel ito lalo na sa pag-aayos ng display ng mga webpage sa mga mobile device. Ang viewport ay tumutukoy sa display area ng isang browser window o device kung saan tinitingnan ng user ang isang webpage. Sa desktop, ang sukat ng browser window ang nagiging viewport, samantalang sa mga mobile device tulad ng smartphones at tablets, ang sukat ng screen ng device ang nagiging viewport. Upang makontrol ang viewport, is-set up mo ang mga viewport setting gamit ang meta na tag sa H T M L. Ang setting na ito ay nagbibigay daan upang tukuyin kung paano ipapakita ang pahina sa iba't ibang device. Itinatakda ng code na ito ang lapad ng viewport upang tumugma sa lapad ng device at ang paunang display scale, zoom level, ng pahina sa one point oh, isandaang porsyento na display. Ang mga katangian na pangunahing maaaring tukuyin gamit ang content na attribute ng viewport ay ang mga sumusunod. Itakda ang lapad ng viewport para sa width. Sa pamamagitan ng pagtatakda nito sa device width, inaangkop ang viewport sa pisikal na lapad ng device sa pixels. Itakda ang taas ng viewport para sa height, bagamat kadalasan ay ang lapad lamang ang itinakda at bihira ang pagtakda ng taas. Sa pamamagitan ng pagtatakda nito sa device height, tumutugma ang viewport sa pisikal na taas ng device sa pixels. Itakda ang paunang antas ng zoom ng pahina para sa initial scale. one point oh ay nangangahulugang isandaang porsyento na antas ng zoom ng device. Tukuyin ang pinakamababang antas para sa pag-zoom out gamit ang minimum scale. Kapag itinakda sa zero point five, maaari kang mag-zoom out ng hanggang limampu porsyento. Tukuyin ang pinakamataas na antas para sa pag-zoom in gamit ang maximum scale. Kapag itinakda sa two point oh, maaari kang mag-zoom in ng hanggang dalawang daang porsyento.
Tukuyin kung maaaring i-zoom ng user ang pahina gamit ang User Scalable. Itakda gamit ang Yes o No. Katutubong responsive na mga setting. Inaayos ng setting na ito ang pahina upang tumugma sa lapad ng screen ng mga mobile device at sinisiguro na ang pahina ay ipinapakita sa isandaang porsyento na antas ng zoom. Ito ay isang pangunahing setting para sa responsive na disenyo. Huwag payagan ang pag-zoom. Pinipigilan ng setting na ito ang user na mag-zoom. Ginagamit ito kapag hindi kailangan ng pag-zoom para sa isang partikular na disenyo o kapag ang pag-zoom ay maaaring makasira sa disenyo. Nakatakdang antas ng zoom at lapad ng viewport. Ipinipirmi ng setting na ito ang lapad ng viewport sa ten twenty-four pixels at itinatakda ang antas ng zoom sa isandaang porsyento sa unang pagpapakita. Ginagamit ito kapag nais mong panatilihing pare-pareho ang lapad ng pahina kahit na ano pa man ang lapad ng device. Ang pagtatakda ng viewport ay mahalaga para sa pag-optimize ng display, lalo na sa mga mobile device. Sa tamang pagsasaayos ng viewport, maaari mong maiwasan ang mga issue tulad ng mga sumusunod. Pinipigilan nito ang pahina na lumampas sa lapad ng device, na magdudulot ng pag-scroll. Pinipigilan ang teksto at mga larawan na maging masyadong maliit upang madaling mabasa. Pinipigilan ang buong pahina na ma-zoom out, na nagiging mahirap makipag-ugnayan. Ang viewport ay ginagamit upang kontrolin ang display area ng device na nagpapakita ng webpage. Pangunahing ginagamit ito upang iakma ang pagpapakita sa mga mobile device at may mahalagang papel sa responsive design. Ang mga setting tulad ng width katumbas device width at initial scale katumbas one point oh ay karaniwang ginagamit sa karaniwang responsive web design. Ang wastong pag-set ng viewport ay maaaring magbigay ng komportableng karanasan sa panunood para sa mga mobile user. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood hanggang dulo. Mangyaring mag-subscribe sa channel at abangan ang susunod na video.